I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga lang guys, nag-post nga ito ang ating Donny Pangilinan patungkol sa kanilang endorsement together ng ating Belle. Na ayon pa nga sa kanyang caption, unlock the Galaxy Advantage by switching to the Galaxy A fifty-five five G. Get your own Samsung Galaxy A fifty-five five G by September thirty and get a free Galaxy P three worth three thousand four hundred ninety. Tara and join! And Team Galaxy na, na kung saan ay umani nga agad ito ng maraming komento dahil agaw pansin nga ang phone case na gamit ng ating Donny Pangilinan. At ito nga raw yung customized case na ginawa nila ng ating Belle together ng Samsung Live. At ayon pa nga sa mga bula, cute! Naalala ko yung case na sila ni Belle nag-design. At ito nga yun guys, na makikita nga dito ang kamay ng ating Belle Mariano na siya mismo ang naglalagay at nagdikit nga ng mga stickers sa phone case na gamit ng ating Donny Pangilinan. At low-key flexing nga raw itong phone case na design ng kanyang jowa. Kaya naman talagang sobrang happy nga ng maraming bablis dito. Stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.